For the withdraw nga muna talaga ang person. O baka sabihin nyo, sumahod na naman ako sa Facebook. Nagkakamali kayo dahil alam naman natin pare-pareho na nagkaroon na nga tayo ng 13-month pay. Pero sabi nga nila, maliit man yan o malaki, ipagpasalamat mo, blessing pa rin yan galing kay God. Diyos ko, sa pagkakataon nga na to ay nakita rin ang buong katawan ko dahil nga may taga-video ako. Hindi yung puro unahan na lang talaga yung nabibidyo ko. Dahil sabi ko nga, hindi pa naman ako ganun kumikita, kaya nga ako na lang muna ang taga-video. Darating din talaga tayo sa panahon na yan, mag-antay lang, may tamang oras. Ngayon ay kailangan i-enjoy-enjoy ko muna. Diyos ko, itong si Jollibee nakangiti na. Pero sabi ko nga din sa panganay ko, mamaya na tayo kumain, maglibot muna tayo at wala pa tayong nabibili, bay tanghali na. Diyos ko, sa bayan nga naman ng Malolos, napakaraming tao talaga. Alam mo naman talaga ang mga Pinoy, sanay na sanay sa last minute pagdating sa bilihan. Yung ako yung nag-iisip na bukas na lang para nga naman wala na akong kasabay dahil konti na lang tsak ang tao. Pero hindi pala, aba, nagkasabay-sabay kami ng iniisip. Ayan tuloy, napakaraming tao at nagsisiksikan. Dito nga sa store na to, pagpasok ko pa lang, narinig ko na yung babae. Yan ata yung vlogger na nakikita kong nagsishare sa group ng Malolos. Abay, nakuha ko ngang mahiya. Eh kasi hindi pa naman talaga tayo sikat. <laughs> Nabili ko na nga lahat ng kailangan ko at lumabas na nga kami at nagugutom na nga raw ang kasama ko. Diyos ko naman, hirap pala kumuha ng taga-video at demanding pa. Gusto pa talaga kumain muna sa Jollibee. Pumila na nga ako dyan at napakaraming tao. Dahil nga alas 3 na rin naman ng hapon, merienda na lang ang o-orderin ko. Sabi ko nga ay mag-burger muna kami at fries na lang. Diyos ko, matatawa nga kayo sa susunod na mangyayari. Abay, kay tagal-tagal kong inantay yung order ko. Hindi naman ako na-update na buzzer na pala at hindi na pala number. Napakasyung ako talaga. Punta pa ako sa manager at nagtanong kung bakit ang tagal-tagal ng order ko. Hinanap nga nila sa akin to at sabi ko nga wala naman akong kinukuha. Diyos ko, kanina pa pala yung order ko doon sa gilid, kaya naman pala. Pati si Jollibee updated na. Sa mga hindi nga nakakaalam dyan at matagal nang hindi nagagawi sa Jollibee, abay, buzzer na nga mga idol. Kapag okay na yung order mo ay tutunog nga iyon at ayun, pwede mo nang kuhanin. Pagod na nga rin ako sa mga oras na yan dahil galing pa nga ako sa Pulilan. Maaga nga rin tong umuwi si Papa J kaya niyaya ko na nga na umuwi na nga kami. Maligayang Pasko at manibagong bagong taon sa ating lahat. Sana nitong darating na bagong taon ay magkaroon tayo ng maraming blessing. Maraming salamat nga pala mga idol sa patuloy na suporta sa Papa J TV. God bless po sa ating lahat.